Ngayong araw mga kabayan, ako kwento ko sa inyo kung paano nga ba ako nakapunta dito sa lugar na ito. Kung napapansin nyo ay sobrang daming puno. Alam nyo ba, itong lugar na ito ay napaka-historical dahil dito na natili ang nasa three thousand ka mga U S soldier noong panahong nineteen forty-one at World War Two. Sabi ni Nas Daily mga kabayan, ang Greenland daw ay walang mga puno. Ito yung sinabi niya.
Thousands of kilometers of ice.
Greenland is actually the largest island in the world. And guess what? It has zero trees. Zero. No trees grow naturally in the entire country because of the harsh weather.
Tama ang narinig niyo mga kabayan, ang sinabi ni Nas Daily ay walang tutubong mga puno dito naturally. Dahil nga ang lugar na ito ay mabato, mabuhangin at sobrang hirap tutubo dito dahil nga sa malamig yung klima sa buong panahon. Itong lugar na ito mga kabayan, ito pala yung Narsarsuaq. Tinatayang nasa one hundred sixty lamang dito ka mga tao ang nakatira. Itong lugar na ito ay isang tourist destination dahil nga madalas yung mga tao dito ay mahilig sa mga hiking, hunting at pagtingin sa mga iba't ibang klase ng mga ice glacier at mga nagyayelong dagat. Alam niyo ba ang lugar na ito mga kabayan, dito nanatili ang mga sundalo ng U S noong panahong World War Two. Ito ay ginawa nilang airbase. At hanggang ngayon mga kabayan, itong airbase na ginawa ng mga U S dati ay napapakinabangan ng mga tao dito sa pamamagitan ng pagbiyahe nila sa iba't ibang lugar. Alam niyo ba ang Greenland mga kabayan ay wala siyang konektadong kalsada. For example, itong lugar ng Narsarsuaq ay nasa one hundred sixty lang katao ay may mga sasakyan dito na magagamit mo. Pero ito yung helicopter, eroplano at sasakyang pandagat. Ang mga tao dito ay mas marami pa ang mga fishing boat kaysa sasakyang panlupa. Ikaw mga kabayan, payag ka ba na dito tumira at magtrabaho? Malayo sa ingay at gulo. Presko yung hangin at tahimik. Ngayon kabayan, sasamahan niyo ako at ikukwento ko sa inyo kung paano nga ba ako dito nakarating sa lugar ng Narsarsuaq. Ako nga pala mga kabayan ay nagtatrabaho talaga sa Nuuk City, ang kapital ng Greenland. Nirequest pala kami ng manager sa lugar ng Qaqortoq. Alam niyo ang lugar ng Qaqortoq ay nasa south ng Greenland. At ito ay nasa three thousand lamang ka mga tao. Mayroon project doon mga kabayan na building. Bali kami ang nirequest ng project manager doon kasi nga ay gusto nila yung mga Pinoy dito.
Alam niyo ba mga kabayan, tayo mga Pilipino dito ang nangunguna ng mga trabahante at inaasahan ng mga Greenlandic at mga Danis. Pag marinig nila ang pangalang Pinoy o lahing Pinoy, ay sinasabi nila na mabilis daw tayo at masisipag. Kaya gustong gusto nila tayo. Isipin niyo mga kabayan, nasa ten thousand Danish kroner yung pamasahe namin balikan ng kasama ko dahil dalawa kami ang nagbiyahe. Or umaabot sa eighty thousand yung pamasahe namin balikan galing sa Nuuk City papunta ng Qaqortoq. Yung sinakyan namin ay barko. Dalawang beses kami pumunta dun kasi nung una nung pumunta kami ay isang linggo lang kami at bumalik din kami sa Nuuk City. Pagkaraan na naman ng isang linggo ay pinabalik na naman kami sa Qaqortoq. Barko pa rin yung sinakyan namin. At nung bumalik na kami ay helicopter na ang sinakyan namin at eroplano. Sa Qaqortoq pala mga kabayan ay wala siyang eroplano na sasakyan. Ang tanging sasakyan doon ay barko at helicopter. Kaya nung pabalik kami mga kabayan ay eroplano at helicopter ang nirequest nila dahil nga para mabilis daw kami makabalik. Kaya nung galing kami ng Qaqortoq ay nag-connecting flight kami dito sa Narsarsuaq. At dito sa Narsarsuaq mga kabayan mayroon ng eroplano na masasakyan papunta ng Nuuk City. Hindi ko lang alam mga kabayan kung magkano yung pamasahe dahil yung pamasahe namin sa barko ay nasa eighty thousand. Isang tao lang yun balikan na, so dalawa kami ng kasama ko. Ako nga lang pala dito yung naglakad-lakad mga kabayan dahil yung mga time na to ay tulog pa yung kasama ko. Dahil nga umaga ako, ako yung to nagising, nung huli mga kabayan ay nagkasama na rin kami nung pumunta kami dito sa labas. Sobrang saya ko nga dito mga kabayan dahil kahit nagtatrabaho ako sa malayo ay iba't ibang lugar na ang napuntahan namin ng kasama ko sa pamamagitan lamang ng aming mga trabaho. Hindi ko akalain mga kabayan, itong lugar na ito ay mapuntahan ko. Ito lamang dati ay nakikita ko sa mga T V at nakasulat lamang sa libro. Ang lugar na ito mga kabayan ay sobrang tahimik. Walang masyadong ingay at iilan-ilan lamang yung mga building dito. Wala nga akong nakita dito mga kabayan na tindahan, kundi sa airport lamang ang nakita ko dito na mayroong mga tinda na mga soft drinks at pagkain. Dito sa hotel na ito mga kabayan at tinuluyan namin itong kulay blue ay libre naman yung pagkain. Dahil sa Greenland, pag na-stranded ka dito ay libre naman, sagot nila yung pamasahe na gagamitin mo kung mag-travel ka sa loob ng isang lugar.
At libre yung pagkain. Itong time na to pala mga kabayan ay na-stranded kami nito ng isang gabi. Dahil nga yung flight namin ay dapat nung pagdating namin. Kaso yung flight namin ay kinabukasan pa, kaya mayroon kaming time dito ang gumala. So itong video na to mga kabayan ay sobrang haba dahil nga nasasayangan ako na putulin siya. Para gusto ko naman i-share sa inyo mga kabayan kung ano yung view dito sa Greenland. Kasi yung ibang tao kasi iniisip lang nila ang Greenland ay puro yelo lang dahil nga eighty porsyento ng lugar dito ay yelo. At sinasabi pa nila na walang puno. Kaya dito ko na-experience mga kabayan sa lugar ng Greenland sa South ay mayroon pala dito mga puno. Kung hindi ako nakapunta dito ay iniisip ko pa rin na ang lugar na ito ay walang mga puno na mabubuhay. Itong mga puno na to ay tinanim ito at inaalagaan. Hindi basta-basta dito ang pag-alaga ng mga puno, kundi tanging mga eksperto lamang ang makapagpatubo ng mga puno na ito. Habang kami nagstay dito mga kabayan ng isang gabi, ay napapansin ko sa aking sarili ay medyo nalulungkot ako dahil nga sa sobrang tahimik ng lugar na ito mga kabayan ay parang makaka-feel ka talaga ng homesick. Itong lugar na ito ay maganda naman ito sa mga taong ayaw nilang pakialaman yung buhay nila, gusto nila malayo sila sa gulo, hindi mainit, presko yung hangin, at saka nakakapag-relax ka talaga. Dahil itong lugar na ito mga kabayan ay talagang mayroon kang peace of mind. Ang maganda lang dito sa lugar na ito ay kung gusto kang magbakasyon, mag-hiking, hunting, makalanghap ng preskong hangin, maganda dito kasama mo ang iyong pamilya. Itong time na to mga kabayan ay summer ito kaya wala kayong makikitang mga snow. Pero sa panahon ng winter ay mababalutan din ito ng mga yelo. Mas maganda ito dahil may mga puno dito, hindi kagaya doon sa Nuuk ay wala talaga akong nakitang mga puno na ganito. Pero kung ako ang papipiliin mga kabayan, mas gusto ko na lang doon sa Nuuk. Dahil nga sa Nuuk City ay meron talaga doong mga Pinoy market, Filipino food, at may mga magagamit ka kung magluluto ka gaya ng mga tuyo, suka, Silver Swan. Hindi kagaya dito at sa ibang part ng Greenland ay wala ka talagang mabibiling mga suka, Silver Swan na panlasang Pinoy. Nung napunta nga kami doon sa lugar ng Qaqortoq ay nahirapan kami sa pagkain dahil wala man lang kaming magamit na toyo at suka na panlasang Pinoy. Meron namang mga soy sauce doon mga kabayan, kaso yung lasa niya ay hindi kagaya talaga sa atin na ginagamit. Kung napapansin niyo mga kabayan, mayroong dumaang sasakyan dito. Alam nyo ba, dito ay mga ilan lang yung sasakyan nakikita ko. Dahil nga kung ikutin mo lamang ito mga kabayan, ay umaabot lang siguro sa dalawang kilometro ang lugar na ito.
Mahaba lang ito dahil nga ay mayroong international airport. Hindi ka naman pwedeng mag-drive doon sa may highway mga kabayan ng airport. Kumbaga nahati itong lugar na ito, may part dito na pwede kang maglakad-lakad. So mangilan-ngilan lang mga building dito na aming makikita. So ito na yung kasama ko mga kabayan. Bali dalawa pala kami ditong Pilipino mga kabayan ang pinapunta sa lugar ng Qaqortoq. Sobrang saya namin dito dahil nga dito namin na-experience ang makakita ka ng mga ice habang kami ay nagbabiyahe sa dagat at nakasakay na kami dito ng barko. Dito din namin na-experience sa Greenland ang masakay ng helicopter at eroplano. Bihirang-bihira lang ito mangyari mga kabayan, kaya sinusulit ko ang mga panahong ito dahil hindi ko alam kung makakabalik pa ba ako dito. Kahit nga mga Greenlandic dito mga kabayan ay hindi nila nalilibot at napupuntahan ang iba't ibang lugar dito ng Greenland. Paano nga ba naman ay hindi man nila magagamit yung mga sasakyang panlupa nila dahil ay walang konektadong kalsada, walang tren. Ang tanging paraan lamang dito ay helicopter, eroplano at barko. Dahil nga sa sobrang mahal at magastos yung pamasahe dito, bihirang-bihira lang din ang mga tao dito kung pumunta sila sa ibang lugar. Siguro mga kabayan, kung dugtong-dugtong lang yung lugar nila dito, ay medyo masaya ang lugar na ito. Kung napapansin nyo ay maraming mga iceberg. Kahit summer dito ay ganyan na ang lugar nila, ay hindi natutunaw yung mga yelo. Itong Narsarsuaq pala ay medyo malapit siya sa mga nagpo-produce ng yelo o sa gitnang bahagi ng Greenland. Napapalibutan kasi ang Greenland ng eighty percent ng yelo. Kung gusto ka pumunta dyan sa kabilang bayan mga kabayan ay gumamit ka ng uh, fishing boat or yung sasakyang pandagat. So ito yung view sa likod natin mga kabayan at medyo mahangin pa dito. Hindi naman siya gaanong malamig gaya ng Nuuk City dahil itong south ng Greenland mga kabayan ay medyo nasa baba na siya at medyo nakubera na siya, hindi kagaya sa Nuuk City ay medyo malamig talaga. Itong bansang Greenland pala mga kabayan ay sakop ito ng Denmark o territory. Ang lugar ng Denmark ay nasa Europe country pero malayo pa siya dito sa Greenland dahil itong Greenland ay nasa kontinent ito ng Amerika. Kung hindi nasakop ito ng Denmark mga kabayan ay malayong malayo na tatawagin itong Europe. Ito yung pinakamalaking isla pala mga kabayan sa buong mundo. Pangingisda pala ang source of income dito sa Greenland. Kung mapapansin nyo, ang lugar na ito ay walang tutubo kahit magtanim ka dito ng mga kangkong, kamote.
At dahon-dahon gaya ng mga malunggay ay hindi tutubo dito. Isipin mo na lamang kung paano sila mabubuhay dito. Kaya ang pangunahing kabuhayan nila dito ay pangingisda. Sobrang ganda ng papatakbo ng Denmark dito ng gobyerno nila. Dahil nga binabalik talaga nila yung mga kita sa isda sa pamamagitan ng pagpapatayo nila ng mga building, pabahay, at libreng edukasyon, paggamot. Kung ako ang sasabihan mga kabayan kung ano nga ba ang mas mayaman, Pilipinas o Greenland? Siyempre, Pilipinas. Dahil nga sa Pilipinas, magtanim ka lang ng mga kangkong, malunggay, kalabasa, at kahit anuman mga kabayan ay may lupa ka lang, ay mabubuhay ka kahit walang pera. Dito sa Greenland, pag wala kang pera, hindi ka mabubuhay dito. Kaya isipin mo na lang kung gaano kaganda ang pagpatakbo ng Denmark sa gobyerno dito sa Greenland. Kahit nga pangingisda lang yung kabuhayan nila, ay nabubuhay yung mga tao dito at nabibili nila kung ano yung gusto nila. Isipin mo kung gaano kahirap ang buhay dito mga kabayan kung wala silang kabuhayan dito, dahil nga pangingisda lamang ang kinikita nila dito. Sobrang yaman ng dagat nila dito dahil sa pangingisda ay nabubuhay sila dito ng marangya. Sa Pilipinas, sobrang yaman naman ang ating kalikasan. Yun nga lang ay sobrang daming kurap sa atin kaya naghihirap din yung mga tao. Dito sa Greenland, pag nagtrabaho ka lang, ay mabubuhay mo na ang iyong pamilya at mabibili mo na ang iyong gusto. Mas lamang lamang sa Pilipinas, kahit wala kang pera, masipag ka lang, magtanim ka kung anong gusto mo ay mabubuhay ka. Samantalang dito, ay delikado kung maubusan na sila dito ng isda dahil hindi na nila mapapakinabangan itong mga lupa dito. Pero kung ako naman ang tatanungin kung ano ang mas lamang, Greenland o Pilipinas, ang sagot ko naman ay Greenland. Dahil sa panahon ngayon mga kabayan, kahit sabihin natin na hindi importante yung pera, sa ngayon ay kada galaw mo lalo na sa Pilipinas ay sobrang mahalan ng mga bilihin at kailangan mo na ng pera. Kaya dito sa Greenland, importante talaga yung pera dahil lahat dito ay binabayaran mo. Ang pera ay magagamit mo naman, maibili mo ng mga pagkain at kung anong mga gamit ang gusto mo. Samantala, kung wala kang pera, ay hindi ka makakabili ng mga gamot gaya ng mga hospital. Sa atin sa Pilipinas ay hindi naman lahat ay libre. Dito sa Greenland ay libre naman dito yung paggamot, hospital, pag nasa public ka. Dito sa Greenland, halos lahat ng mga pagkain dito ay nanggaling sa Denmark at iba't ibang lugar dito sa Europe.
Bali, hinatid lang ng mga barko dito yung mga pagkain dahil nga wala sila ditong source of food na mapagkunan, kundi tanging isda lamang dito ang pwede nilang kainin. Balik tayo dito sa mga puno mga kabayan. Kung napapansin nyo, hindi naman sobrang taas ng mga puno na ito. Dahil nung tinanim ito mga kabayan ay hindi siya mabilis tumubo gaya sa atin sa Pilipinas. Kailangan dito ng mausisang pag-aalaga, pagbabantay at pagmonitor dito. Kung napapansin nyo, mayroon siyang maliliit dyan na mga bagong tanim. Dahil dito ay nilalagyan na nila lahat ng mga space kung pwedeng lagyan ng mga puno dito. Ito yung mga plano nila dito sa lugar nila mga kabayan. Pupunuin daw nila ito ng mga puno. Siguro sa mga hinaharap na mga panahon ay mapupuno ng mga puno dito at ang ganda tingnan. Alam niyo ba ang lugar na ito ay magkapareho lang din ito sa Iceland kung mayroon itong mga puno na mararami. Ang Iceland mga kabayan ay hindi naman siya sobrang dami ng ice. Bali itong Greenland at Iceland ay nagkapalit lang talaga ito ng pangalan. Ang lugar ng Iceland ay marami siyang mga green, mga puno at mabubuhay ang mga tanim doon. At hindi naman siya sobrang daming ice. Kabaliktaran naman dito sa Greenland. Dahil ang Greenland ay hindi naman sobrang daming puno, ang sobrang daming yelo lang dito at mga snow. Ito lang ang tanging puno dito mga kabayan sa lugar na ito, ang Narsarsuaq. So kung napapansin nyo mga kabayan, sobrang ganda ng dahon nito. Ito daw yung ginagawang pine tree dito. Siguro ito yung ginagamit nila dito sa panahon ng Christmas. So kung mapapansin nyo mga kabayan, sobrang ganda dito ng mga puno. Halos magkakapareho lang yung laki at yung klase ng puno. Habang ako'y naglalakad-lakad dito mga kabayan, medyo nakaka-feel ako ng uh, lungkot. Parang gusto kong bumalik na ng Nuuk. Dahil nga mas na-appreciate ko talaga yung lugar ng Nuuk. Kahit papano ay marami-rami tayong mga kababayan doon ng mga Pilipino at mga ibang lahi na nakikita. Hindi kagaya sa lugar na ito mga kabayan, nasa one hundred sixty lang katao. Kahit sa Pilipinas mga kabayan, nasa bukid or probinsya naman ako nakatira, pero hindi naman ganito kaliit lang yung tao, nasa one hundred sixty lang. At saka malayo yung mga bahay dito dahil nga pag pupunta ka sa kabilang bayan dito, ay kailangan mo pang gumamit dito ng sasakyang pandagat. Hindi kagaya sa mga bukid sa ating mga Pilipi-, sa Pilipinas mga kabayan, no? Kung gusto kang pumunta sa kabilang bayan, ay pwede kang maglakad dahil nga dugtong-dugtong lang sa atin yung mga area. Hindi kagaya dito, magkakahiwalay at dagat yung pagitan dito. Mayroong mga bundok dito or bukid pero mga mabato siya. Ito lamang yung isa sa uh, lugar na ito ay may, mayroong puno, pero sa ibang lugar ay open talaga siya at wala kang makikita kundi puro mga bato.
So dito, naghahanap ako dito ng tindahan na mabibilan sana ng pagkain. Kaso wala akong nakitang tindahan. Yung nakita ko dati nung bumaba kami doon sa airport, yun lamang ang nakita ko na mayroong mga tinda doon. Kaya dito, kung may gusto kang pagkain na kakainin gaya sa pagkain Pilipino, ay talagang wala kang makikita dito. Alam niyo ba dito ay medyo sumasakit na yung tiyan ko dahil nga yung siniserve na pagkain dito sa hotel na chinikinan namin ay puro lamang tinapay, patatas. Tayo namang mga Pilipino ay hindi tayo sanay sa ganung palagi. Tayo mga Pilipino naman kasi ay mahilig talaga tayo sa rice. Kaya pag hindi ka nakakain ng rice sa loob ng isang araw ay medyo magaan talaga yung tiyan mo at maluwag. Kaya dito medyo hinahanap-hanap na namin yung pagkain Pinoy. Wala kasing mabilihan dito at malutuan dahil kung ano lang yung sinerve doon sa hotel, yun lamang ang aming kakainin. Medyo matagal-tagal na din ako dito umikot sa lugar na ito mga kabayan dahil gusto ko ngang papawisan. Ang problema lang ay medyo malamig talaga dito sa lugar nila. Kahit summer, umaabot lamang ang temperature dito sa ngayon mga kabayan nung ako'y pumunta ay nasa five degrees o eight degrees. Minsan pa nga umaabot siya ng twelve degrees pero bihirang-bihira lang yun. Ang sarap dito pag umiikot-ikot ka, ang ganda dito pag nag-bike ka mga kabayan. Iniisip ko nga dito mga kabayan, paano kung may gusto kang orderin mga gamit, damit, gadget. Pag nandito ka sa lugar na ito, kung paano kaya ipapadala dito. Siguro mayroon namang mga barko na nagde-deliver dito pero hindi ko alam kung ilang araw kaya, buwan o taon pa darating yung orderin mo. Dahil nga ang lugar na ito ay napapalibutan lamang ito ng dagat, para kang nasa isla. Tsaka dito mga kabayan, nakaakyat tayo dito sa mga puno na ito at medyo mataas-taas yung puno na yon. So ito ay nasa taas na ito banda mga kabayan, kung mapapansin nyo ay medyo mataas-taas dito yung mga puno. Itong time na to ay medyo malapit na pala kami dito aalis. Ang airport naman kasi ay dito lang sa bandang baba namin. Kaya sobrang dali lamang magbaba at alam ko naman mga kabayan kung anong oras kami aalis. Dito ay inuubos ko lang yung oras ko dito sa paglalakad. Dahil nga hindi ko alam kung makakabalik pa ba ako dito sa lugar na ito. Dahil ang Greenland ay hindi naman siya gaano kadali puntahan sa iba't ibang lugar. Dito may nakita pa nga tayo dito ang mushroom mga kabayan. Pero hindi ko ito dinala dahil hindi ko alam kung malinis ba yan o nakakain ba yan.
So ito yung aakyatin natin dito. So dito sa part na ito mga kabayan, medyo mataas-taas at malago yung mga puno dito kung napapansin nyo, no? Halos dikit-dikit siya at ang ganda ng mga kulay. Ito yung mga puno na ginagawang mga Christmas light mga kabayan sa panahon ng Christmas. So dito ay aakyat tayo. Medyo mainit-init na sa ngayon mga kabayan, kung napapansin nyo yung sikat ng araw ay tumatama na sa ating uh, katawan. Medyo napapawisan na nga ako dito ng konti nung ako'y naglakad-lakad. Dahil dito sa Greenland mga kabayan, pag malamig dito ay kailangan mo talagang gumalaw-galaw dito dahil nga sa sobrang lamig ng lugar nila ay medyo mahirap din ang hindi gumalaw dito. So ayan yung uh, airport mga kabayan sa baba. So sobrang lawak niyan at saka mapatag yan dito yung airbase na ginawa dito ng mga U S dati. So sobrang uh, historical talaga itong lugar na to kung iisipin mo kung paano sila nabubuhay dito dahil nga sa sobrang lamig ng lugar na ito ay hindi mo akalain na mayroon pa palang mga tao ang nakatira dito. Kasi nga yung mga lupa dito or mabuhangin at hindi naman mabubuhay yung mga tanim dito. Hindi kagaya sa atin sa Pilipinas na kahit magtanim ka kahit saan mga kabayan, basta may lupa lang ay talagang tutubo talaga siya. Ito mga kabayan, paunti-unti na akong umaakyat dito. Kung napapansin nyo, medyo mataas-taas na to dito at medyo mabundok na siya. Dito ay mayroong mga nag-hike dito sa area na ito dahil nga itong lugar na ito ay paborito talagang puntahan ng mga ibang lahi dito gaya ng mga Danish, Greenlandic. Minsan may mga Iceland pa nga na lugar na pumupunta dito. So yan, mayroon siyang puno na medyo maliit-liit pa lamang siya at hindi pa siya gaano kalaki na tinatanim nila dito. Dahil lahat ng mga space dito na makikita nila ay nilalagyan talaga nila ng mga puno. So halos ilang piraso lang ng mga puno at klase ang nakikita ko dito. Halos magkakapareho lang. Siguro yun na yung tinatanim nila dahil mabilis siyang mabuhay. So itong klase na to na puno na para siyang uh, pine tree mga kabayan. Ang kadalasan dito nakikita ko na tumutubo. So kung napapansin nyo, halos dikit-dikit na yung mga puno sa area na ito. Hindi naman siya gaano kataas pero medyo malago yung mga puno dito. At masasabi mo talaga na halaman ito mga kabayan. So wala kang makikitang ganito kadami sa Nuuk City at sa ibang lugar ng Greenland. Dahil yung mga tao iniisip nila yung lugar ng Greenland ay puro yelo lang. So pasalamat na din ako dahil nakapunta ako dito sa lugar na Narsarsuaq at dito ko nakita na mayroon palang mga puno sa lugar na ito.
Dito habang tayo ay pababa na mga kabayan, mayroon tayong nakasalubong dito na mga tourist na naglalakad. Papunta sila dito sa itaas mga kabayan. Ako ay hindi na ako lumayo dahil nga ay medyo natatakot ako baka ako'y mawala at maiwanan pa ako ng eroplano. Dahil nga ay sa sobrang mahal ng uh, gastos dito pag bumiyahe ka, kaya hindi na ako lumayo sa lugar dito mga kabayan. Dahil dito ay pabalik na tayo pababa para makapunta na ako dito sa airport at makabalik na ako mga kabayan. So nung paakyat ang mga kabayan, marami pa rin puno ang nadadaanan natin. At nung pababa naman tayo ay puro puno na din yung nakikita natin. So wag nyo na lang pansinin mga kabayan kung ano yung sinasabi ko. Ito na lang yung pansin ninyo dito, yung ganda ng view dito sa ating likod. So kung napapansin nyo mga kabayan, green na green yung likod natin. Feel na feel ko mga kabayan ay parang nasa Baguio lang din ako. Yung Baguio City mga kabayan ay napuntahan ko na din yan dati. Magkahalos magkapareho lang sila dito ng mga puno. At saka yung klima ay medyo malamig din sa Baguio dahil nga umaabot yung temperature minsan doon ay nasa twelve degrees to fourteen degrees. So dito naman sa Narsarsuaq, umaabot din naman dito sa twelve degrees to fourteen degrees pag matindi yung sikat ng araw. So ito ay pababa na tayo at gusto ko nang bumalik dito mga kabayan sa hotel. So yun na mga kabayan, dito na nga tayo sa baba at nakarating na din tayo dito malapit sa airport. So merong mga bahay dito mga kabayan, so hindi lang siya sobrang dami at saka makukunti lang yung mga tao dito dahil nga umabot lang sa one sixty. So kung isipin nyo kung isa ka dito sa mga namumuhay at nakatira dito, siguro sila ay sanay na din dahil nga dito na nga sila nakatira at pinanganak. So sila ay sanay na sa hindi masyadong sobrang daming tao. Kung tayo ay nasanay tayo sa sobrang daming tao at napunta tayo dito, ay malamang mahuhomesick ka talaga at malulungkot. Pero mas maganda na din minsan mga kabayan ang mag-isa. Pag malayo ka sa mga gulo at ingay, mas maganda kasama mo pa rin yung pamilya mo. Okay mga kabayan, hanggang dito na lang ang aking video. Sana nag-enjoy kayo. Maraming salamat sa laging panonood at ingat po kayo palagi and God bless.